Ready na natin yung lagyan natin. Lalagyan natin. Nandito pa kasi yung ano, yung kamyon mga kalkal, hindi pa tapos. So, antayin lang natin. Antay-antay lang po tayo. Andyan na nga. Sabi ko sa inyo, may tumutunog na eh. Ready na natin yung ating mahiwagang paa. Alam nyo kung ilang taon na to mga kakalkal? Nasa 12 years. Kung anong edad ni Balong. Kasi gamit niya ito nung maliit siya. Hindi makaabot sa ano, pag nagtututbrush siya. Hindi niya kasi maabot yung lababo. Pinilhan namin ng ganito. No, naitabi ko pa siya. Ayun, hindi nagamit. Nagamit ko na ngayon, napapakinabangan na natin.
Ayan ang
Lahat may purpose. Sabi nga nila, kahit sa maliit na bagay may purpose. Uy, nasaan?
baol na tayo ng kayamanan mga palangga. O, ayan. Meron tayong security guard. So, bawal ang alam niyo na.
Okay, wait lang tayo.
Basta, ito na tayo. Paa na lang muna ni Jis.
Ano nila?
Ay, papakita ko ang paa ni Jis.
Oh. Oh. <laughs>
Basta, yun na yun.
Ayan na.
Bago kasi ang mga tao ngayon ng aming baol, guys. Bagong labas at bagong alam niyo na. Tingnan natin kung hindi ito mababasag.
Mga baguhan.
Basta bago sila. I don't care kung anong bago at luma. So, ito na sila ngayon. Palangga. So, mayroon pang isa kulay yellow.
Yan.
Oh, ayan na. Tingnan natin kung ano yung A ver. Ano, no? Mío.
Uy, cuidado que está yendo por ahí.
Cuidado, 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 se va. ¿Alguien quiere de esto?
O mataas na
Es que está empujando, ven.
Se va. No estoy empujando, es que se vence.
Ven aquí.
Lo siento, es que se vence. No estoy empujando, es que pierde el esto, los frenos en...
Así. ¿Esto qué es? Mga
Daming ano, tawag.
queso.
Dito tayo kay Jama.
Ay, ano yan?
Libre.
Yes. Ay, tinumba na. Halina kayo. Ya no puedes, Maria, que está atascado.
Mira, sí. Vamos a llevarlo para allá como siempre a tomar por saco.
Venga. Aquí.
No, no, ahí. En su sitio de siempre. Estos dos nos han liado.
Por ahí. Cuidado, cuidado. Es que quiere coger algo allí. Venga, vamos, vamos.
Claro que quiero coger algo para eso estoy.
Cuidado, chicos. Venga, vais a aplastar.
Ay, buti cuidado.
Vais a aplastar. Sige, away na kayo niyan.
Oo. Madre mia, solo cerveza.
Mi mano.
Claro.
Y se corta
Ay, no, que se va.
May basag dito dito, mag-ingat ka.
Pero que se va.
Que no está bien muerto.
Cuidado, ves?
Yeah.
Sa plastao. Sa plastao, pie de yaco.
Vamos,
Pierna de Jaco.
Os estoy diciendo.
Levanta. Levanta.
Balasubas kasi itong isa eh.
May basag dito doon. Bigat na ako.
Oh, nasugat ka na. Oh, lalaki. Tuman lang.
Ano, may manok guys. Oh. Diyan, may basag dyan na ano, na bote.
Alisin natin ito.
Kunin mo na dyan kasi wala akong ganito. Ayun, oh. Wala man ano, puro mga karne yan yun din. Oh, bago yan, oh.
Maganda to.
Bago yan karne.
Oo, maganda yan. Maganda yan naman, oh.
Oo. Ayun, oh. Ayun, di, oh.
Asan?
Ay,
Wala.
ano yung di parte?
Hmm?
Pati yun.
Oo.
Ayan, guys. Ayan. Kapal na kayo dyan, may karne. Bahala kayo dyan.
Ayan, oh, ang dami nito.
Kunin mo din, mahingi ako ng karne din.
Oh, sige. Masarap ito, Ate Langga.
Oo, kasi bago lang yan, oh. Hindi lang nagawa.
Tinapon, presko to.
Ito yung pwede natin ng pang ano, pang sabaw.
Hati tayo.
Oo, sige. Kahit kunti lang ako sa akin, di. Ayan guys, kuha kami ng karne ni Jess.
Oh, hawakan mo. Oh.
Joder, están reventadas todas.
Ay, dumudugo kasi yung kamay ko. Diyan mo na lang sa karne yung lagay din.
Eso lo tenía yo, majo.
Toma.
Pero bueno. Aquí hay más pechuga de pavo.
Karne de pollo.
Okay na to?
Gabi, may buti dyan na basag sa rice guys.
Espera.
Ingat ka dyan.
Oo.
Yan.
Tingnan nga natin yung ano doon. May ano dito eh. Tingnan natin. Basura.
Oo,
Basura.
ano ko,
Basura. Basura. Eh.
ito di ang natin to din.
Basura. Kaya nga. Tingnan mo.
Okay. Wala. Oh. Ay. Eh. Espera, para mí, no voy a coger esta. Sí, esta es.
Mantequilla.
Sí.
¿Ya se has cogido dos?
No, yo uso mucho mantequilla.
Espera. May nakuha pa tayo dito.
Aquí hay mantequilla bien.
Eh?
Es de ella, me parece.
Ah, de ellos.
Hay más? Ang bigat.
Yo creo que ya no.
Nakakuha ko na yun.
¿Esto qué?
Tama.
¿Qué es esto?
No sé.
Correa, sí. Es que se va.
Se va. Espera, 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 espera.
Se va esto, ¿eh? Voy a dejar.
Ya. Eso.
Yo me he pillado este queso y cuatro más de los otros, así es que estoy contenta.
Nasa, meron pala akong ano dito.
Yan na po.
Bueno.
Ito na, talangga.
Ilagay ko muna itong cellphone ko sa bag. Ay, dito sa pala.
Oh, sa'yo na yun, oh.
Tatlo lang sa akin din.
Oh. Ito, oh. Magaganda to.
Bueno, ya hemos.
Ito, mga puwit, masarap. Oh.
Kunin.
Ito, oh, yan, oh. Sa'yo na lahat yan.
Yan lang, tatlo ang sa akin, di.
Oh, kunin mo na lahat yan. Ito, kunin ko lang yung leeg.
Wala na bang bugas?
Okay, fiesta.
Wala na natin.
Eh?
El nuevo, el nuevo que dice,
Yeah. Eh?
el nuevo que dice una mierda.
Bueno. Ya está, no hay cosas buenas. Ah. Ito. Check natin sa bahay, mga kakalkal. Okay, so let's go. Okay. Andito na tayo sa bahay. Grabe yung bigay ni Kia ako, mga kakalkal, oh. Meron siyang regalo sa akin. Yan, oh. Sepia. Eh, en su tinta, mga kakalkal. Chipirones. Yung parang maliliit na ano, na squid. With ano, may tinta siya. Masarap. Nakuha niya to sa isang location, mga kakalkal. Bigay siya sa akin ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito, mga kakalkal. Wow. Meron tayong nakuhang repolyo na ang bigat. Dito lang naman yung kanyang mga nalanta-lanta na ano. Kapag inalis mo ito, okay pa yan. Tapos, ito, bigay sa akin ni Ate Langga kasi nga, ano, wala akong nakuha. Nasa kabila lahat-lahat to eh. Kaya sila nakadampot. Pero, binigyan ako ng isa. Masarap na marka to, mga kakalkal. Ayun, Lumpak. Lumpak. Ay, Lurpak pala. Lurpak na marka. Tapos, mga cheese. Ayan, oh. Medyo nanuhan na mantsa-mantsahan kasi may nabasag na kape. Dalawa, tatlo ito na ano, na cheese. Ang bango ng kape. Dumikit na yung mga kape. Tapos, cheese, mga kakalkal, oh. Oh my goodness. Ala, meron pa siyang alarma, oh. Tinapon. Buti hindi nag-alarm. Ayan. May alarma pa siya. Paano tayo aalisin ito? Ayan. <laughs> May alarm siya, mga kakalkal. Maliit na ano ng Gran Capitan cheese, mga kakalkal. Mamahalin na cheese to eh. So, itapon na natin to. Tapos, may nakuha kong masarap ito. Tamang-tama, may nakuha tayong tofu. Ihalo natin yung tofu saka ito. Lagyan natin ng oyster sauce. Tatlo. At isang Sprite. At ito pa, manok, mga kakalkal. Kinuha ko kasi presko to. Tatlo lang naman ang gusto ni Ate Langga. Yan. Wow. Preskong presko pa. Bagong katay, mga kakalkal, oh. Sarap niyan kasi sa part ng ano, puwet niya, thigh. Masarap siya.
Nalamas ko na ito ng asin, mga kakalkal. So, hugasan natin mabuti. Preskong presko pa talaga, oh. Tapos, i-adobo natin. Good morning! Breakfast tayo. Breakfast natin yung nakuha nating salmon. Tapos yung ricotta.
Mga kakalkal, minsan ipaparanas sa inyong buhay ang mabigat na hamon. Hindi para mapagod ka, kundi para matuto kang gangangon. Just flow.
Sarap. Tapos yung butter na ano, lurpak, mga kakalkal, na nakuha natin. Kain tayo. Breakfast tayo. Lutuin ko na yung adobo, yung binabad ko kagabi. Ayan o, mga kalkal. Ah, ay wala siyang laurel. Malagyan nga natin. Laurel, laurel. Laurel. Okay. Ayan. Pampabango, pampaalis ng lansa. Okay. Masarap yan. Ang ano, mga kakalkal, isa sa paborito kong parte ng manok. Yung thigh, yung puwet. Gustong gusto din ni yung aking mama, late mama. Yung mama ko. Yung mother ko. Si Anita. Shout out sa'yo dyan in heaven, mamang ko. At saka si Papang Jose ko. Mga papang ko nasa heaven na. Mga papang daw. Mga magulang ko. At ilalaga din natin tong buto-buto, mga kakalkal. Bili to ni Mudray. Buto-buto to, mga kakalkal. Medyo malamig yung ano ngayon, panahon.
Kaya madilim daw eh. Madilim. O, yung aking kutis ang madilim talaga. Pasensya na kayo kung yung mga iba na nanonood ay nadidiliman sila sa ating vlog. Pasensya na kayo. At medyo ano, mahina sa ano, yung ating GoPro kasi sa gabi. Lalo sa gabi, kapag nagkakalkal ako, kapag wala nang ilaw, wala nang nakikita talaga. So, kapag araw, okay lang din naman. Medyo maliwanag. Yung ano, kutis ko lang ang madilim. Kaya pagpasensya nyo na. <laughs> So, ihalo natin yung nakuha nating repolyo. Napakalaki mga kakalkal, oh. Nakalibre tayo ng repolyo. Yung ganito siguro kalaki, pag binili ko ito, nasa ano na rin ito, nasa 3 euro to 4 euros. Mahal na rin. Nakasave tayo ng 4 euros. Alisin lang natin mabuti yung mga sira, yung nandito sa ibabaw niya. Tapos ibabad natin sa tubig na may baking soda, mga kakalkal. Babad lang natin dyan hanggang sa lumambot ito. Para mamatay yung mga ano dito, kung ano man, mga bakterya nakakabit dito. Yan. Yung pinakaloob niya, okay na yan. Nabulok lang siya dito sa labas.
Gracias mga taga-suporta, laging nandyan kahit wala sa rota. Sa bawat video, sa bawat anggulo, kayo ang dahilan kung ba't ito buo. Mega shoutout, mega shoutout. Naririnig mo ba pangalan mo? Shoutout, mega shoutout, mega shoutout. Tapusin natin to walang doubt.
Talbusan na natin yung kamote natin. Halo din natin dun sa nilagang buto-buto ng baboy, mga kakalkal. Kasi maglalamig na dito. Kaya talbusan na natin. Tapos alisin na natin, mga kakalkal. Yung mga ano, kangkong hindi masyadong lumaki. Kailangan niya talaga sa ano, sa tubig. Yung sa basa-basa. Ayan. Natin. Alisin na natin lahat ng pwede pa. Malambot na parte ng kamote. Tapos mga ito, alisin ko na. Palitan natin ng halaman.
Dime, hijo. Ah, nilaga balong at saka nilaga at adobo.
Adobo.
Paborito ni Bryce ang adobo eh. Baboy o manok adobo. Paborito niya yan. Bueno, sino ba naman hindi nagkakapaborito? Sino ba naman yung tao? Pilipino ang ayaw sa, ano, di ba, mga kakalkal? Sa adobo. Number one na paborito ng Pinoy yan. Sa atin. Ah, wala na. Ubos na ang tangkay. So, wala na to. Nakailang talbos din tayo dito. Yung kay Hermana siguro, napakalabong na yun. Walang nagkikitil doon. Siya lang naman kumakain kasi yung kanyang hobby ay ano, Spanish. Hindi man ano, hindi man kumakain ng gano'n. Natawa nga kami nung ano, mga kalkal. Nung kami nag-harvest ng kwantong, sabi niya, "Ano yan?" Hindi niya alam eh. "Ano yan? Nakakalason yan." Talagang isinearch pa niya, tawa kami ng tawa. Pagkain ng baboy. <laughs> Nakakatuwa. Pero alam niyo naman mga ano, mga Espanyol kapag natikman nila o ano na nasarapan sila, marunong din silang umadap, ina-adapt nila. Kumakain yun ng ano, ano ba yung pinakain dito noon nung pumunta siya dito? <laughs> Wala na ata. Yung pinapaitan ng kambing. <laughs> Pinakain ng papaitan ng kambing. Pinakain ni Pudra. Ayan, ubos na. Wala na. Ang ganda ngayon ng sikat ng araw, mga kakalkal. Pero malamig-lamig siya. Maingay. Ang gaganda ng mga ano, halaman dito sa harapan namin. Ang ganda ng bougainvillea, oh. Ayan. Ang ganda. Ganyan ang gusto kong ipatanim dun sa bahay. Nagpatanim nga ako, mga kalkal. Sana nga ano, tumubo. Kasi gusto kong lagyan nung ano, nung arko dun sa ano, yung parang pinaka-arko dun sa entrada ng kamelya, mga kakalkal. Para kapag lumago-lago, ipapaarko ko yun. Okay, let's go. Ito naman po, konti naman nakuha ko. At least makatikim tayo ng talbos ng kamote. Mahal kasi talbos ng kamote dito. Wala na yung kangkong din. Ubos na rin. Wala makuhang kangkong.
Okay, let's go. Tingnan nyo yung bagoong ni Mudra, malapit nang i-harvest. Dalawang garapon niya na malalaki. Ang galing magbagoong si Mudra. Ang sarap. Ang bagoong niya. Parang bagoong Pangasinan. Bigyan daw natin ng gatas si Kaikit. At ubos na daw yung gatas niya. Si Kaikit ng gatas, ubos na daw yung gatas nila. Ay, sa atin yung dalawa. Bigyan na rin natin to. Tikman natin yung isa. Masarap to. Yung tera. Full fat. At tayo'y bababa na rin. Diretso na tayo. Wala akong susi. Ito susi. So, hindi daw ano eh. Hindi daw magdadumpster si Kaikit. Baba lang natin ito. Hindi siya nakakuha ata ng gatas nung nakaraan. Okay. Ibaba lang natin. Daan lang natin. Tapos, dumpster na tayo mga kakalkal. Pero ito, kasi itong dugtong na to yung dumpster ko kahapon. Mga kakalkal, itong vlog na ito. So yung mamaya, yung dumpster ko mamaya ay mapapanood nyo bukas. Ay, wala akong cup. Yan. Ay, suot ko na yung damit na na-dumpster ko. Yan. Ganda, diba? Kakatuwa. Pagod na pagod si Kaikit talaga. Dalawang beses siyang na-absent kahapon sa ngayon. Tatakbo ko lang ito. Iwanan ko na dito. Okay, so iiwan ko lang ito. Iwanan ko na dyan.
Masyado ka naman.
Dito na. Nasalubong natin si Kaikit. Nagulat pa kami. Nagkagulutan pa kami. So, sayang. Sayang. Tamang-tamang pinatay ko yung GoPro.
Tuloy nahawa na ako sa...
Tingnan nyo naman ang ganda ni Kaikit, oh.
Dapat ano, inagahan mo. Akala ko nandun ka na.
Wala pa. Eh. Nalit na ako kasi kahapon alas 9 nilabas. O, andun. Ayun na. Iniwan ko na doon yung gatas.
Ay, nandun.
Oo.
Thank you.
Oo.
Mag-thank you kay tita.
Alam, doon na. Diyan na yung dalawang pusa. Sige.
Alala.
Fuimos al parque.
Shh, dali ka dito.
Fuimos al parque.
Mama, rápido, malilig na sige na. Halika na.
Ayaw niya. O, sige na.
O, sige na, good na.
Oo, oo.
Sige na.
Oo, bye-bye. Ito.
Hindi ako magkakapay, marami pa akong reserva.
Okay, sige. <laughs> Okay na, bye-bye na. Okay, so yun, mga kakalkal, at adios. Ito yung kasi idudugtong ko tong vlog na ito dun sa vlog ko kagabi, mga kakalkal. So, kita-kits tayo bukas. Itong kalkal ko ngayon ay mapapanood nyo bukas. Bye-bye! Adios! Adios!